Guys, we're here at Freedom Park. So, ayun. Dahil sa ilang araw na lang ako nandito, dito kami ng merienda ni Sir, ah, ni Sir King. So, pinasyal niya ako dito sa Freedom Park para naman ah, alam ko. So, ayun. Si Kuya talagang pinipilahan si Kuya dito. Di ko alam kung ano ang meron sa kanya. Ang tusok-tusok niya, mga kwek-kwek or something, ano. Ano na, oh, nakapila. Daming babae nakapila sa kanya. Baka magaling. Kuya, magaling ka ba tumusok? My God, patusok ako, kuya. So, ayan guys, ah, wait lang ha. Hindi kami makasingit ni Sir King kasi ano, ano, ang daming pila. Ang sarap ni ang sarap siguro na tusok-tusok ni Kuya. Kasi yung katabi niya na ano na, inaasar na siya na ano, um, malakas daw yung ano niya, yung sex appeal dahil pinipilahan talaga siya. Ayun, oh. Dalawa sila, guys. So, kuya, masarap ba yung panusok mo? Ah, patikim naman kami niyan, kuya. Kung gaano kasarap ang panusok. Ayan, nakapili na nga si, si Sir King. So, hindi. Oh, kaya ang ano niyan. Kahirap ito pumila, guys. Ang daming tao. Diyan, nagsisiksikan. Tapos, medyo mainit. Dahil sa walang, ano to, walang, ah, ayan o, wala siyang ano, walang cover. Sa gitna pa ng cover, kaya ganun siya kainit. Ayan, ayan, check guys. So, ayan o. Tanging sila dito pinipilahan. Masarap siguro yung ano nila. Yung tusok-tusok. So, ayun na nga. Ayun na, ka, nakasingit na kami ni Sir. Kuya, patusok naman ako.